Dinauan ako ni Idol mga guys ng kwarta. Oh, alam nyo ba kung bakit? Ah, babayluhan natin ang bagong biring-biring ang bike niya kasi nga kumakalog, nag-alog-alog at siyempre higwig ko pate. Up din nyo ako mga guys, alimpiwan ta para mamaya ah, malipay man siya kon sakyan niya magpuli bala. Ay ambot na lang gida. Hello mga morning sa inyo mga guys, no? Bao ngayong adlaw, may lilimpiwan na naman tayo. So balik yung nakaraang araw pala mga guys, dinulong na sa akin ito. Pero ngayong adlaw ko lang bubuksan. Oh, alam nyo ba kung bakit? Abaw, kita nyo naman. <laughs> Umaalog-alog na ang kanyang wheelset mga guys. Tapos yung kanyang mga drivetrain ay sobrang higko na. Kaya yung ginawa ni Manino, syempre bubuklasin natin yan. Pero bago yan mga guys, pakita ko muna sa inyo yung chain ring niya kanina. Baliktad yung pagtakod. Pero okay lang yan. Marunong naman tayo mag ano, matumato. <laughs> Yun di puta. So dahil nga nagauyog-uyog mga guys ang iya mga biring-biring sa kanyang gulong-gulong, no? Ah, siyempre babaklasin natin yan. Pero mga guys, ang kanyang mga puli ay pinalos ko na rin para mamaya dunga na lang sa paglimpyo. Bawi, ito na. Natapos ko na mga guys tanggalin ang kanyang cog. So ito na, binutong ko ang iya prehab. <laughs> Ay ala, may mga lupa sa sulod.
Wow!
So pag ganyan na mga guys ang inyong mga prehab, no, at sa mga bottom bracket, pag ganyang kulay na, sigurado na talaga yan mga guys, medyo may tama na talaga yung mga biring-biring yan. Para sabihin ko sa inyo, mas maganda talaga palitan na lang ng bago para naman hindi delikado ko. Mag-trail-trail ka nga mabukan bala. So ipakita ko sa inyo mga guys yung problema naman dito sa kanyang bottom bracket. Oh, lantawan ninyo, no, matapos gamitan ng puller agay, oh. Nagakalog. Daw parehas ang utok sang baser ko, yun di puta. At nang makuha ko na mga guys, no, ang iya nga mga dagta-dagta nga sobra ka itom, siyempre babanlawan na natin yan para naman maulog lahat ng mga higko nga nabilin-bilin, no.
Gago!
At siyempre mga guys, no, para naman magmamala, gagamitan naman natin ng air pressure para naman magtitinaw ang iya itsura animal. So dahil nga bago na yung mga biring-biring natin mga guys, siyempre kailangan muna natin ito lagyan ng bagong papadanlog din para naman magsalpak tayo ah, bago-bago gid sa blakon palibot-libuton bayambot na lang gid ah, kabalo gid kuya kung anong manami, no, baw ikaw kabalo ko nami ah, <laughs> nami iya kung mag-share ka eh. Oh, <laughs> salamat.
Sana all.
O tara, itakod na ni mga guys, so liso-lisuon tapos palitan para matistingan. Ay, agay ka rin niragitnit ng uni mga guys. O, te, wala ka na maila-ila. Ay, ako yan, nalipay, kuya, bala ka na mo ya. <laughs> Joke. So, ito na nga ni mga guys. So, bali, nagtakod na tayo ng puli, gulong-gulong sa likudan. Pero hindi natin kinalimutan magtakod ng bottom bracket. Lagyan ng papadanlog ang iya thread. Oh, see, kitams, kinakamay lang yan. Oh. <laughs> Nang matapos ko na mga guys, no, itakod ang mga gulong-gulong. Siyempre hindi natin nalimutan lagyan ng kadina kasi nga pag wala kadina hindi ta na masikadan. At siyempre para naman hindi magragas-ras, alagyan natin ng papadanlog. Tapos ang punta sa iya nga kable sa kambyada mga guys, so, butangan taman mais nga green. Aba, <laughs> social animal. So bali request ni Idol sa aton mga guys, no, para naman hindi mabunggo daw ang iya dughan. Pinutulan ko ang iya steerer tube. Tapos ito na, lilimpiwan natin yung mga biring-biring niya side parts. So ba pagbuklad ko, do hindi na gid man manami tanawon te. Ah, lukit-lukiton muna natin ang silyo. Tapos hugasan, ito na ang iya resulta. Abaw, medyo matinaw din naman. <laughs> Oh, Boka sagad gid sa akon maginto-into ah. <laughs> Joke.
Hinangag.
So ayan na nga ni mga guys, so finally na uma na ato ni Nubra. Ba madamo gid nga salamat sa inyo mga guys, suporta at sa pag-share at syempre sa mga comment ninyo. I love you all. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Kay man gintagaan ako ni Idol Sam, favorite color ko. <laughs> Oh.